Excuse me po. Okay, mga kababayan, mga kaibigan, mga kabataan at O F Ws na nanonood mula sa malalayong lupain. Ako si Lan ng hashtag WokwithLan, ha? At ngayon, isasalaysay ko sa inyo ang isang kwentong hindi gawa-gawa, kundi hango sa totoong buhay ng ating bayan. Parang isang engkanto, no? Pero walang happily ever after, kundi puro plot twist at konting satire punches tulad ng sabi ni Deo Macalma sa kanyang mga komentaryo sa D Z R H. Sa mundo ng politika, ang mga hari at reyna ay hindi laging matalino. Minsan sila'y mga payaso sa trono, mga kaibigan. Okay, ha, isipin nyo, sa isang kahariang tinatawag na Pilipinas noong November seventeenth, twenty twenty-five, nagising ang isang hari na si Bongbong Marcos o B B M para short na kinakabahan na parang may multo sa Malacanang. Okay, bakit? Dahil sa isang malaking samahan ng mga tapat na mamamayan, ang Iglesia ni Cristo o I N C na nag-organisa ng isang peace rally sa Quirino Grandstand. Hindi ito ordinaryong rally, ito'y para sa transparency, laban sa katiwalian at para sa kapayapaan. Pero sa kwento natin mga kaibigan, ito'y parang isang malaking dragon na nagising at kinabahan ang hari dahil baka masunog ang kanyang trono. Shoutout muna sa inyo mga viewers sa mga nasa Pilipinas, lalo na sa Maynila at probinsya na nakikilahok, no, sa laban para sa katotohanan. Salamat sa inyong lakas. Sa mga O F W sa United States, Canada, Australia, United Kingdom, Germany, Japan, Hong Kong, United Arab Emirates at Italy. Kayong mga bayani ng bayan na kahit malayo, nakikinig at nakikipaglaban. Hello at keep fighting, ha? Mga kabataan, ito'y para sa inyo. Gamitin ang inyong imagination para makita ang totoong kwento sa likod ng balita. <coughs> At bago tayo magpatuloy ha mga kawok, subscribe na kayo sa channel na ito. Hit that button ha, turn on notifications at maging bahagi ng ating kwentuhan. Kung hindi pa, paano ninyo malalaman ang susunod na chapter ha? Let's go!
Sa ating mga kwento, si Hari B B M ay nakaupo sa kanyang marangyang palasyo pero biglang nag-vibrate ang kanyang phone, news alerts tungkol sa I N C rally. Ayon sa mga balita mula sa Philippine Star at A B S C B N, libo-libong miyembro ng I N C ang nagtipon sa Quirino Grandstand, hindi para magrebelde, kundi para ipahayag ang kanilang panawagan para sa kapayapaan at transparency. Pero bakit kinabahan si B B M? Dahil sa history, mga kaibigan, ang I N C ay may malakas na impluwensya, parang isang genie sa bote na kapag lumabas, maaaring baguhin ang takbo ng eleksyon o politika. Isipin nyo ha, noong twenty twenty-two, sumuporta ang I N C kay B B M. <coughs> Pero sa ngayon, sa gitna ng mga iskandalo tulad ng budget veto sa twenty twenty-five national budget na nag-scrap ng one hundred eighty public works projects ayon sa Philstar. At ang withholding na sixty to eighty billion funds, ha? Sabi ni Finance Secretary Recto sa G M A News, parang nag-init, nag, nag-iinit na ang tubig. Si B B M na laging nagsasabi ng bagong Pilipinas ay biglang parang lumang tsinelas, kinakabahan na baka madulas. Mga kabataan, ito'y aral. Sa politika, ang suporta ay hindi forever. It's like a fairy godmother's spell na may expiration. At heto ang witty part. Tulad ng komentaryo ni Macalma, ang hari na kinakabahan ay parang manok sa sabungan, umaatras bago pa magsimula ang laban. Factual ba? Oo, ha? Mula sa Facebook post at comment sa Philippine Star, kinabahan na daw. Di umano, si B B M at di na mapakali dahil sa sobrang daming tao. Baka magkudita pa. No? Pero walang kudita, it's a peaceful rally. Oy, nako, sila yung mga I N C po ha, sila yung mga tagapagtaguyod ng kapayapaan, hindi kaguluhan. Shout out ha sa mga nasa U A E at Hong Kong, kayong mga O F Ws, alam nyo ang halaga ng peace sa trabaho abroad. Okay, mga viewers ha, pause muna tayo. Subscribe na para sa more stories like this. Okay, ngayon, lumipat tayo sa isang epic battle sa studio, parang gladiator arena. Pero sa News five coverage, ang dalawang mandirigma. Si Malou Tiquia, ang matalinong political analyst na parang isang wise oracle. At si Usec ha, Claire Castro, ang Palace Press Officer na tagapagtanggol ng hari, na parang isang shield maiden pero medyo dodgy. Dodgy, dodgy, dodgy ba yun? Anyway, sa kwento mga kaibigan, habang nasa special coverage, nagkainitan sila tungkol sa nasaan si Guteza. Si Orly Guteza na sangkot sa mga iskandalo, posibleng link sa Duterte-Marcos Rift, ha? Ayon sa footage mula sa YouTube at Instagram ng News five, si Tiquia ay nagtanong, si Orly Guteza siguro alam ni Usec, ha, Claire Castro kung nasaan. At si Castro nag-dodge, ha? Nag-init ang usapan, nag-alab ang tensyon, pero fireworks sa New York, nagkainitan sa live T V.
Okay, critical take on Claire Castro, no? Parang isang sirena na umaawit ng magagandang salita pero walang substance. Bakit? Sa gitna ng tanong tungkol sa transparency, she avoided it like a hot potato. Witty, Macalma style, ha? Si Claire Castro naman, mga kaibigan, parang traffic sa EDSA. Puro excuses, walang movement, no? Factual from Reddit and Facebook, kating-kati si Tiquia kasi kahit survey niya, sumasadsad ang clamor for Dutertes. At si Malou, ha, she's the hero here, pushing for truth. Para sa mga kabataan, ito'y tulad ng isang video game boss fight. Si Tiquia ang player na may facts. Si Castro ang boss na low on health. Shoutout sa mga nasa United States at Canada. Kayong mga O F Ws, gamitin ang inyong votes sa twenty twenty-eight para sa real change. At ang mga nasa Germany at Japan, ha, salamat sa panonood. Ha? Uh, your insights from abroad inspire us. Ano sa tingin ninyo, mga viewers? Comment down below. Sino ang nanalo sa debate? Subscribe na para sa follow-up stories, mga kaibigan. Okay, at heto ang climax, ha? Sa I N C rally, lumitaw na si Senador Rodante Marcoleta parang isang knight in shining armor, miyembro ng I N C at tagapagtanggol ng katotohanan. Sa kanyang full speech mula sa YouTube at P N A, bumanat siya laban sa Quadcom. Ang Congressional Committee na nag-iimbestiga sa mga iskandalo, ah, sabi niya lumabas ang video ni Zaldy Co. Anong sabi nila? A I yan. At hinamon niya sila na gawing state witness si Co, ah, para sa transparency. Nako po, sila ay mga tagapagtaguyod ng peace, hindi sides sa Marcos Duterte Rift. Ayon sa Marcoleta, the I N C does not take sides. Pero sa kwento natin, siya ay ang underdog hero na bumanat para sa bayan. Si Marcoleta parang si David versus Goliath. Ang Goliath ay mga korap sa gobyerno. Ah, factual yan ha, from Instagram and Facebook. Libo-libong dumalo. Kinanta pa ang upuan, nag-Glock nine, sympathy ng inequality. Bakit kinabahan? Dahil ang rally na ito ay nagpapakita ng people's power parang EDSA, ah, pero peaceful. Mga kabataan, ito'y educational. Gamitin ang inyong voices para sa change, hindi violence. Okay, shout out sa mga taga-Australia, United Kingdom at Italy. Kayong mga O F Ws, ang inyong remittances ay backbone ng economy. Deserve nyo ang transparent government. Okay, more to come. Subscribe now. Sa wakas ng ating kwento, mga kaibigan, ah, ang hari ay kinabahan, ang mandirigma ay nag-away, at ang bayani ay bumanat. Pero ang totoong ending, nasa atin yan, mga kaibigan, sa mga voters, O F Ws at kabataan. Anong aral natin dito? Sa gitna ng katiwalian, ang I N C ay tulad ni Marcoleta ay liwanag, habang si B B M at Castro ay parang ulap na nagko-cover up.
Okay, tulad ng sabi ni Macalma, ang politika ay parang telenovela, puro drama, pero kailangan ng katotohanan para matapos. Mga viewers, share this story na. I-like at i-subscribe para sa more uh, mga na stories like this. Okay, final shoutouts tayo mga kaibigan sa Pilipinas, U S A, Canada, Australia, U K, Germany, Japan, Hong Kong, U A E, Italy. Maraming maraming salamat. Mga O F Ws natin at kabataan, kayo ang kinabukasan. At heto, mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership, ha? Sama-sama, pananatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan, YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag Laban Para Sa Katotohanan, hashtag WokwithLan, mabuhay ang Pilipinas.